Tingnan niyo naman tong kasama ko.
Hi! Yes, so we are naman tayo mga kapamilya.
Yes!
Bukas.
Tingnan mo to mga ah. Tingnan mo ang bagal-bagal mag-ano lakad.
Bukas.
Ayan yan. Yes! Tingnan niyo naman.
Hi!
Going home na tayo, guys.
Yes, ano masabi mo, Gina? Pauwi ka na.
<laughs> Napagod ba?
Thank you sa one thousand million viewers.
Yes, I love it. Napagod ba ang lahat?
Papak lang.
Yes.
Yes, parang trabaho ba?
Ah, okay lang ngayon.
Yes, hi guys.
Pero bukas, taray-tarayan tayo bukas.
Bukas, pamilya na tayo sa Vera.
Yes.
Bala. Bigat daw. Sorry.
Mabigat ba yung kamay ni Donald, Day?
Mabigat ba, be? Pasensya na.
Ay nako, grabe ang bigat talaga ng kamay mo, Donald. Inuubo talaga yung friendship ko.
Ano?
Ang ganda-ganda pa naman.
Oh, kaya sabi.
So, ayun. Ganda-gandahan mo na kami. Alam nyo, kahit pagod kami, pero fresh.
Yes, sabi ko, para papasok pala.
Fresh ang ko. Yeah, kailangan fresh. Yes, fuck.
Kami pauwi na.
<laughs> Tingnan niyo naman si Donald. Kahit ganyan siya, pero napakasipag sa trabaho. Kaya kung sinong may gusto, pamind na lang.
Yes. Pamain ko ng t-shirt namin.
Pamind naman dito sa naka-stripe.
Yes. Pamain na lang po. Meron kami bahay.
Pamind pa sa <laughs> naka-stripe. Sino pong may gusto? Everyone, tara na.
Pamain. One, two, three, four, three, one, screenshot.
Pak, uh, ito yung mga ano, ito yung aura-arahan natin ngayon sa gabi.
Ah.
Guys, abangan sa ating ano to.
Yes, so vlog. Hi.
Yeah.
Pauwi na tayo ng A B S C B N.
<laughs> Ang saya, di ba?
Yes. Hi.
So that,
Sa mga anak ko dyan sa abroad, hello po. <laughs>
eto, nandito na kami sa labas.
Kami kami sa waiting shed.
Alam nyo kasi, kahit papaano, kahit pagod kami, pero fresh.
Yes.
Parang mangga lang, na bagong balat.
Yes.
Pero si Donald talaga ang pinaka-fresh.
Oo.
Pamain na lang kay Donald, guys.
Pamain. One and a half kilo of rice. <laughs>
<laughs> Ayan na.
Tara po tayo sa Bye!
Bye, Gina!
Ingat, see you. See you. Bukas na umaga.
Saan ka mag-antay? Dito na tayo mag-antay, Donald.
Ay, ito pala. <laughs> Oo.
Donald, dito na tayo mag-antay.
Tara pala, Joe.
Gina!
Gina, ingat ka. Pagtawid mo, ha.
Mauna na si Gina. Bye, Gina!
Bye-bye.
Tingnan naman itong isa kong friend.
Ciao.
Kahit ganun, pero fresh pa rin.
Yes, so di ba?
Pak na pak, di ba?
So, ba hindi
Kaya wag,
Taray, ano, vlogger?
napapagod.
kaya wag niyong kalimutan mag-like and follow and subscribe sa akin.
Vlogger na siya. Yes. Huwag niyo kalimutan iboto.
Ang taray ng influencer, oh, may impluwensya.
Yes!
<laughs>
Yes!
Alam niyo si Ate Jelly, ito yung pinakamagandang mayora sa lahat.
Iboto sa Senado. <chuckles> Yes, sa pinakamabait na Ate Julie na kilala namin.
Yeah! Yan, ayun oh, tingnan mo. Pero pamay na lang sila naka-stripe na malaking tiyan, guys.
Yes, buntis pa ako niyan, ah.
Buntis na buntis to, oh. Ilang months na to, Mare?
Yes, two months.
Oh my God, parang hindi siya two months.
Himala. Abot sa trabaho pa.
Yes. So, ayun lang, guys, for today's video.
'Di ba <unintelligible> Yes, video.
Bye, everyone.
Bye! Yeah, happy selling.